Yo, what's up mga Megs? Another day for another vlog na punta diya mga Megs, no? So for today's vlog mga Megs, no, mamakals na punta. Mm-hmm. So muna to mga kaban mga Megs, no, si M J Mangumpit, si Renji, ug ang babaeng sabaan nga murag naunsa. Mm-hmm. Kuyawan. Ug dili pod paulay ang ato ang Mister and Missus De La Serna. Kuyog po nato si Gitgit og si Doraemon. Ug ang pinakabanggiitan si Ricardo Luon. So mo ato mi karon sa Tabok Tulay mga Megs, kay dito mi mopakals og sa di pa mi makabot ito. So ato sang i-flex ang tulay karon mga Megs, no. Ug sa wala nagdugay mga Megs, nakaabot na mi sa mga destinasyon sa among pakals. Arang dugay kayo.
Sorry guys.
Yung mukha mo.
Ah? <laughs> Mamerkado naman noon. Japas pa mo dahil, Japas. Nag-K K I boy, nag-K K I. Grabe, grabe pinabot, nag-K K I pa.
Patayin mo!
Nara. Nara.
Ang aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo dyan.
Ang piliro.
Bubugbugin ko kayong dalawa!
So, mo taon ni ang mga naong sa mga ano, nagpainit-init. Ara, si Loloy. Loloy!
Wow, ang bigat!
Yeah. M J.
Sana all.
<laughs> Og nara. Kuya. Eh, nara di ang tagbalay. Kuya. Ya.
Ay.
Yes. Okay, ang anak nga babae. Yeah. <laughs> Kasi nag-birthday ka ni.
Oh, isa ko ang kuya.
Ah, asa man siya?
Natulog. Eh, na siya seminar.
Ayan. Sige, sige. Launa na gid eh. Launa na gid.
A few moments later.
Ha? Ano ako? So, kain na na! Let's go! So, mo to mga Megs, so busog naman tanaw. So, i-flex lang nako ang mga pangyayari pagkahuman na magkaon, no? Kaya na pinabilin og kaon diri, oh. Muna siyang banggiitan. Let's go!
Ha? Iban. Kay mahurot ang isa.
Hurot sa bante. Oh, hurot.
Biya.
Tapoy ko balik-balik tong shirt, dala ng balik.
Mo ingon pa nga, mo ingon pa ang Mang Inasal nga. Isa ra ka pako gi-order nga isa po ka kuan nga. Rice.
<laughs> Di ba sa
Oo, isa ka char. Di ba na eh. Napakadlong sana kami na nagburger.